Bumungad sa akin ngayon. Ito, full of snow. Ayan oh, kasi maghapon, kahapon at magdamag ngayon. Ang, ang kapal na. Ito yung dinaanan ko na naghatid doon sa alaga ko. Hindi ko na video kanina kasi nahirapan akong magtulak. Kasi it's stuck. Nag-stuck na kami. Ayan guys, oh. Oh. Ang kapal ng snow. Ang kapal sobra. Oh, ayan. Sobrang kapal guys. Oh. Parang doon sa pinanggalingan naming ano, pinanggalingan naming lugar doon sa Mijib kung saan yung ski place. Ito, itutur ko kayo hanggang doon. <clears throat> Dito guys, pag may snow, ang liwanag ng kapaligiran. Parang magiging light mo tong ano, tong snow. Ayan oh guys, ang kapal. Oh. Di ba? Ayan oh. Sobrang kapal. Oh. Ayan guys. Hanggang doon pa sa taas. Ayan. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan guys. Ayan. Doon sa likod ng bahay namin. Pabalik na tayo. Kasi ano. Kasi kailangan mag-umpisa na tayo ng trabaho. Mag-almusal na tayo. Kapal guys, oh. Hindi mo na maabot hanggang doon sa ilalim, oh. Kapal. Sobrang kapal. Ang sarap sanang maglaro dito, kaso nga lang hindi tayo makapaglaro eh. Ito. At ito yung bahay namin. Oh. Ayan, punong-puno na dito, oh. Agoy. Uy, ay. Ayan, salamin ito sa baba. Puno na ng ano. Ito madulas guys, madulas ito. Oh, kasi salamin.
Taktak natin ang ating shoes. Oh. Ganyan guys, oh. Oh. Ang ganda, diba? Parang fairy tale lang na napapanood. Ganda-ganda. Okay guys, papakita ko sa'yo sa back ng bahay namin. Ito daan na na inano nila, nilinisan na nila kasi hindi kami makadaan. Kaya nilinisan nila. Kaya mas maganda na ngayon kasi may daanan na, hindi gaya kanina na pagpunta namin sa school. Walang daan na ganito. Ang hirap itulak tong ano, upa, upa. Upa, o tignan nyo, di ba ang hirap guys? Oh, mahirap pa rin dito kahit papaano. Oh. Kasi nga, itong snow, mahirap uh, kalabanin, itulak tong stroller. Wow! Yung daan. Ang hirap magtulak. As in na parang, parang nasa lubak ka. Lubak-lubak na, ano. Oh, diba? Ang hirap. Tapos yung hirap itulak. Tapos yun, gumawa sila ng ano, ng snowman. Yan na. Tapos dyan, ang hirap guys na itulak tong ano, stroller. Tignan nyo naman yung style niya. Oh. Oh. Parang nasa lubak-lubak ka lang. Ganyan siya, no? Ito magdamag na to na ano. Maganda na nga lang. Naglagay sila ng asin para matutunaw na yung ano. Pamegapi. Na. Gumawa ng ano, ng snowman dito. Tignan natin. Ito siya. Kasi patunaw na tong yelo. Ginawa ni sila, nila siguro to kahapon. Look at that. Nakaano pa siya. Mukhang may problema yata to si snowman. Ah. Snowman. Ah, di ba? May problema yata to si snowman. Ah, tara guys. Marami din doon ang ginawa ng mga bata. Ayan o. Naglalakad tayo. Naka ano tayo ngayon. Naka safety shoes pang snow. Kaya yan. Sunduin ko na kasi yung alaga ko. Two minutes na lang. Dapat nandun na ako. Nakuha ko pa talaga mag-video, di ba? Hmm. Ayan naman yung iba.
Ito naman isa na to, tinanggal ang mata at saka ilong. Para na siyang mumu. Oh. Ayan. Tapos ito naman, ginawa nilang ganyan, oh. Diba? Very ano sila. Creative. Ah. Diba? Ganda ng pagkagawa nila. Creativity yung mga bata. Okay, guys. Dito na tayo sa ano. Ayan din yung isa, oh. Ang cute ng pagkagawa. Ah, di ba? Tantan, tantan. Natumba na yung isa. Oh. Ito rin yung malaki, kaso nga lang tanggal na yung ano nila. Oh. Yan guys, oh. Dito na ako sa ano. Susunduin ko na yung aking alaga. Tan, tan, tan. Okay. Backyard namin, oh. Ayan. Ang kapal din ng snow. Andito ako sa loob mag-video kasi ang lamig sa labas. Grabe. Ayan, oh. Tapos tignan nyo yung mga kahoy. Ang ganda. Parang ngayong Christmas tree. Noong sinaunang panahon na wala pang Christmas tree na nabibili. Yung mga kahoy nilalagyan natin ng sabon perla. Tunawin natin yun. Tapos pag yung mga bula, nagkaganyan na. Di ba ilalagay natin sa may tree? O ganyan, oh. Ang ganda. Di ba? Ang kapal. Hindi ko alam kung kailan mag-stop tong snow na to. Oh. Ayan guys, oh. Ang kapal. Magbukas nga tayo ng, ng bintana. Tignan natin. Wow. Ang lamig. Grabe. Yun, oh. Sa mga kapitbahay. Ayan. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong panunood. Pinakita ko lang sa inyo kung anong nangyayari ngayon dito sa aking trabaho. Salamat po. Bye-bye. Sarado na natin.